Yung banyo nila mahal!
Nood ikaw T V? Ha? Nood ikaw? Ano pangalan mo? Ha? Ano pangalan mo? Ting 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 ting. Mura man kag si Shiny. Lo. Ang kuyaw kag buntot oh.
Keratin Serum Conditioner.
<laughs> Kalbo yung pinakadulo. Murag buntot og leon.
Keratin Straight.
Ang galing mo naman. Ha? Taas kay simod ba murag daga.
Pabango ng damit. Dapat
Ang dungis oh. Ah, para kang si Luna ayan oh, madungis to.
Effective kaya matipid. Mabango na, may savings ka pa.
Sus, si ano oh? Bilog.
Germs at lagkit feel
Naku, nang ano.
Safeguard Extra.
Ay, gusto mo magpa-video? Ha? Bakit may pilay ang kamay? May patingin? Ba't nakaangat yung kamay mo?
Lala na ng bago.
Wawa naman. Kagabi hindi ka naman ganyan.
Nagbago na ang pangangailangan natin tulad ng mental health, pregnancy.
Swerte ikaw? Ha?
Ang baha lumalala. Kaya dapat bago ang pananaw. Aksyon. Diskarte.
Swerte ikaw? Ikaw na lang si ano?
Sa luma. Para magbago ang Pilipinas, dapat may bago.
Ay, galing. Galing ah. Ang bait naman pala dito eh. Si ano, sino ba yung pumasok dito na kuting dating, ganito na yata kalaki yun, yung nawala na. Yung hindi na bumalik. Sino ba yun?
Tayo.
Ano ba pinangalan natin doon?
Hmm.
Itim yun siya tsaka puti, di ba? Hmm. Ano?
May
Lumalabas kasi yun eh. Tapos hindi na bumalik. Wala na, hindi ko na nakita. Ang dumi naman.
alaga nila sa labas.
Let's grow it! Sunsilk Strong and Biotin and castor oil for hair that's three times stronger and thicker looking as it grows
Ang dungis ng mukha nito. Si Dungis!
Amazing!
Si Dungis!
Coco,
Galing ah. Para ka si ano dati, no, maliit pa. Si... Ano, pagkasaksak anong... Mura kag si Shiny nung maliit pa. Ug si Max. Mas mahaba lang buntot mo eh.
Hindi ito magic.
Bilog! Shh! Halika dito, dali!
Oil ang para gumaan ang ubo't sipon.
Dali, dali, dali! Dali ka! <laughs> Hmm, ayun na, laro na kayo.
Pampaginhawa sa sakit
Dali. Miga muna, miga.
And try new
Huwag mo lang awayin, no? Napakabuli mo, ah.
para sa iyong
Tapang talaga nito, oh. <laughs> Di na, sarado. Hindi lumalaban yung isa.
Mana talaga <laughs> ni Shiny. Yabang oh. May kalaro na siyang kabats niya. <laughs> Bilog. <laughs> Ala, lumaban na. Ala. Ala, lagot. Kawawa ka dyan. Sige. Di ba? Ang cute yung dalawa. <laughs> Uh-huh. <laughs> Ano? Ah, mayabang kasi. Ah, yabang kasi. Ayan. <laughs> Takot ka pala eh. Oo.
Lumilipad siya at ang kanyang team sa sentro ng
Hoy, Francine.
Kaya nga, napakamaldita.
Gali.
ground
Uy, bilog, maliit ka pala nga. Sobra ka na rin.
sa mga komunidad para maiangat ang kanilang istorya.
Uy, may pila yung kamay niyan. Huwag mong awayin.
Ilalim, hindi na mapipigilan ang kalikasan.
Kawawa.
Mula noon hanggang ngayon, patuloy na pinapabida mahalagang kaganapan sa bansa.
Ikaw, maldita ka ha. Mana ka sa nanay. Mana ka sa nanay mo. Mm, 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 lalaban, oh. Oo, oo, oh. Kamay ko na naman yung naano niya, oh.
Ang mga lima o anim na hindi
Oh, mm, mm,
Francine.
nakukuha doon, so baka umabot ng twenty yung
mm, mm, mm. Mana, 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 mana.
At nananatiling most awarded broadcast journalist sa bansa.
Ha? Hmm. Wa.
Kapuso mo, Jessica Soho, dalawang dekada ng hatid ang makabuluhang kwento ng Pilipino.
Oh. Bad yan ha, bad. Tingnan. Bad yan. <laughs> Parang tarsier. Shh. Hi.
Iba't ibang pangregalo ang mabibili sa Noel Bazaar sa Parañaque.
Oh. Ikaw ah.
Kaya sugod na roon
Para ka talagang si Shiny. Hindi maka ano, maldita kayo.
Nakatutok doon live.
Bad yan ha, bad ha. Hmm. Halo. Bait-bait kayo niya no. Oh, oh, oh. Pusong man ka eh. Hmm, da, da, da. Lamig niya, niya, niya. Ay, niya, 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 niya. Ay, niya, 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 niya. Ay, niya, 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 niya. Sige na. Pasaway ka, pasaway. <laughs> Ulitan. <laughs> Ano, ano, ano? Ano, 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 ano? Ating, ating. Ah, dito na.
Nung mga nakaraang taon, nagkakataon din na may mga bagyong sumalanta sa bayan.
Ading, ading, ading. Ulitan. Oo, oo, oo. Nananahimik yan si Bait.
Kami sa lahat ng mga sumort, sumuporta sa Noel Bazaar because this is the time that we really need the support of all our kababayan so that we can help out uh, those who are badly hit by the typhoon.
Sakyan na, oh. <laughs> Hala, bilog. Sobra ka kabuli kay bilog, ah. Looy man sa imo. <laughs> Looy man na sa imo. Hala, hindi na ako kalo. <laughs> Oh? Yang yan. Da, da, sige na untog. Masuko na siya ron paglabanan na siya. Ha?
Mas mainam na yung maaga.
Ano mo, gamay pa kayo na, pero grabe na ka ano. Hmm?
Ay, marami.
Nakalingkod na yung isa.
Ayos.
<laughs> Tahimik lang siya, no?
Marami kasi marami tayong tinutulungan.
No.
Family.
<laughs>
Ah, pati sa church, yung gift, wala namang price yan eh.
Suko na na siya, oh.
Actually, it should come from the heart, kumbaga.
Mo, oo, oo, oo.
Siguro kung ah, tatanungin sa
Oy!
Gusto makaganti.
presyo, siguro dapat meron kang at least five Kailangan ano, nagagamit nila sa pang-araw-araw nila.
Di mo, ganyan na siya pag ano, pag kanang pikon na siya. Ingay ang ano-ano eh, parang si Shiny, maingay lang.
Personality niya. Kung i-base natin siya sa personality, mas ma- mahanap natin yung tamang gift para sa kanya.
Shh! Ay, ikaw ha, ikaw. Hmm, maldita, maldita, maldita. Tingnan mo, tingnan mo, kahit di na siya pinakialaman.
Sa Okada na magtatagal naman ho hanggang sa linggo.
Hmm, maldita ka talaga.
Tapos, uh, venue ho tayo sa World Trade Center na magtatagal naman ho from November twenty-two to December one.
Hmm, maldita talaga. <laughs> Ah. O, tingnan mo yan si ano, oh. Si, siya na lang si ano.
On to our sa Filinvest Alabang na magtatagal naman po from uh, December twelve to fifteen.
Di ba ikaw si Bilog? Siya naman si Bait. Mama! Ikaw ba, Bilog, di ka na mabait.
Sa Okada Parañaque,
Ay, Bait.
Integrated News. Mark Nakatutok twenty-four oras.
Ikaw si Bait? Ha? Tingnan mo. Ikaw si Bait?
Happy shopping! Maraming salamat sa'yo, Mark!
Bait pangalan mo? Ha? Tahimik lang ha?
Mabilis na chikahan tayo para updated sa showbiz happenings.
Kailangan.
Tulog na ikaw, Bait.
The Hello Love Again fever is on dahil
Luna. Ay, kamukha siya ni ano, ni Luna. Tingnan mo si Luna.
kumita na ng one hundred fifty-five million pesos ang pelikula dahil sa inyong suporta.
Yan o. <laughs> Kamukha ni Luna.
Kung hindi ka pa nakakapanood